Ngayong gabi sa Imbestigador, barya-barya kapalit ng dangal ng pambansang pulisya.
Pagkakaalam ko, parang mga utusan lang sila ng mga pulis doon. Tapos bago kami dumating, magpa-flashlight sila para magamit sila ng pera, para makalampas na, hindi ka na nila paparahin na.
Ang mga dating nasa gubat lang na mga buhaya, huli-huli sa kamera na nasa Maynila na.
So, automatic, magbigay ka na lang para wala ka na ng abala.
Murang halaga at abot kaya ang karne raw na nabibili sa Divisoria mukhang sariwa at mapula. Eh bakit sandabakbak ang bakterya?
Wala pang lamesa. Ang hiwaan lang nila sa mismong lapag. Kahit daw maputik yung pinaglalapagan nila, okay lang. Tapos doon sila maghihiwa ng mga tinda nila.
Piso, 2 piso, 3 piso, nakatutulong ka ba? O lalong napapahamak ang mga batang kasamang manlimos sa kalsada?
Bawat napadaan sa footbridge at nakita ang itsura ng sanggol, naaawa sila kasi talagang payat yung bata. Pag tumingin sa'yo, maantig ka talagang, magbibigay ka talaga ng pera.
Magandang gabi po, ako si Mike Enriquez at ito ang Imbestigador sa programang ito. Ang mga abusado at ang mga manloloko, hindi namin tatantanan. Sa Divisoria Night Market, maraming mabibili, check! Sa murang halaga, check! Pero ano ito? Pati kaduda-dudang imported frozen meat, check!
Hoy, 20 lang ang 20, oh! Lahat ng klase sa akin! Halagang 20 pesos!
O mga suki, bagsak presyo ba kita nyo? Sa Divisoria o DB, siguradong meron yan. Umaga man o gabi, bentang-benta ang mga tinda. Lahat kaya yata ng mga pwedeng mabili meron dito, mga suki. Pero hindi lang sa mga mandurukot dapat daw mag-ingat, kundi sa mga manloloko. Na kung makapangbida ng inilalako, mura raw pero delikado.
Sa Divisoria kasi maraming ano doon, maraming mga frozen na baboy, pati manok maraming frozen din doon. Kasi frozen frozen tinda nila mas mura kumpara mo sa fresh. Kasi ibang mga napagtanong ako din, frozen na yun, galing daw sa ibang bansa. Minsan ilang buwan nang naka-stock.
Sosyal, imported naman pala. Pero tulad ng mga lokal na karneng nabibili sa palengke, ang mga imported na karne kailangan sumunod sa mga panuntunan ng National Meat Inspection Service o NMIS.
Meron tayo ngayong ini-implement na EO 22 series of 2010, no? Yung it pertains to handling of imported frozen meat. At ito, nire-require natin na bago lumabas sa cold storage, yan ay dapat ay nakapack na, nakakat na yan into quarters, frozen din. Sa ganitong paraan, mamimaintain natin yung quality.
Pero sa impormasyong natanggap ng Imbestigador, may ilang tindero raw ng frozen meat sa Divisoria ang nanlalamig sa pagsunod sa panuntunang ito ng NMIS.
Frozen, hindi dapat ibinibenta na thawed. Yung wala na yung yelo. No, kasi once yan ay na-expose sa environment na wala ng yelo, that's the time na magkakaroon ng bacterial growth.
Nilibot namin ang kahabaan ng Divisoria para mag-imbestiga. Ang kalyeng ito kapag maliwanag pa, daanan ng mga sasakyan. Pero kapag dumantay na ang dilim, nagiging isa itong malawak na pamilihan.
Alas 8 ng gabi, wala na makakaraan na sasakyan doon. Nakakaraan na lang doon yung mga nagdi-deliver. Wala pang lamesa. Ang hiwaan lang nila sa mismong lapag. Maglalatag lang sila ng sako. Kahit ba maputik yung pinaglalapagan nila, okay lang. Tapos doon sila maghihiwa ng mga tinda nila.
Ang buong kalsada, animoy extension ng buong lamesa.
Nililinis nila yon sa tapat mismo ng drainage nila. Kung saan nasa lapag. Doon din tumatagos yung mga tubig, nandun yung kanal. Doon na mismo nila nililinis.
Parang sangkalan ng kalye na pinanghihiwaan ng mga karne. Pero may ilan nga yatang tila sinasamantala ang mga nag-aabol ng mababang presyo. Ang frozen meat kasi na inilalako ng ibang manininda, pinagmumukhang sariwa nga lamang.
Nakakita ko doon mga yung baboy na akala mo binabad sa yung pangkulay dahil sa sobrang pula.
Hep! Touch the color! Red! Pula! Tama! Pula ang kulay ng dugo, di ba?
Bumibili sila sa kapwa nila tindera ng mga fresh na dugo. Hindi na pinapahid na.
Ang bagong teknik o paraan ng ilang pasaway na manininda, dugo ang ipapahid sa karne para magmukhang sariwa. Nako, naloko na!
Sa mishandling, siyempre, ang violation is sa Republic Act 9296. No? Kung titingnan natin, adulteration yun eh.
Sa tulong ng isang asset, tinunto namin ang pinagmulan ng mga itinitindang frozen meat sa Divisoria. Ito ang bitas sa Tondo, lungsod ng Maynila. Sa paligid nito, magkakadikit ang tila mga bagsakan ng iba't ibang produktong karne. Nang subukan naming mag-usisa, naidokumento sa aming kamera ang mga trabahador na abala sa kanilang ginagawa. Ang mga eksena ng aming nakunan ayon sa National Meat Inspection Service o NMIS, proseso ng kababuyan.
Ipinasuri namin ang sample ng mga itinitindang karne sa ilang pamilihan sa Divisoria. Hindi lahat ng tindahan sa lugar nagbebenta ng kaduda-dudang karne. Pero paano kung kamalas-malasan talaga na ang karneng nabili ng isa sa mga suki, sandamakmak na mikrobyo ang daladala? Mga estilong bulok para mabenta ang frozen meat, iisa lang ang katapat, ang batas, pasok! Kaya ang panindang karne na tila binababoy na, hindi na dapat makarating pa sa pagkainan. Ang mga otoridad, isang sorpresang inspeksyon ang pinangunahan. Sa tanggapan ng National Meat Inspection Service o NMIS sila nagplano para sa gagawing inspeksyon sa mga tindahan ng imported o frozen meat. Kasama ang mga kawani ng Manila City Hall Public Assistance o CHAPA at Manila Health Sanitation Division, pumaspas ang grupo sa pamilya ng Divisoria sa lungsod ng Maynila.
Hindi po ako ng go signal through phone.
Sa pagpatak ng tagtang oras, sumugod at naghiwa-hiwalay ang tropa. Ang sanitation officer isa-isang hiningi ang health certificate ng tinda nilang frozen meat.
Yung inyong hawker's permit. Ito, permit sa karne. Yung service sa pagtitinda. Hawker's permit, wala.
Hinanap rin ang kanilang hawker's permit na magpapatunay na lehitimo ang pagtitinda nila sa bangketa sa loob ng limitadong panahon.
Hawker's permit, wala. Health certificate. Wala rin. O, paano to? Iimbitahin ka muna namin, ha?
Wala nga dito may-ari, katulong lang.
Oo, ikaw, pero nagtitinda ka dyan.
Katulong lang kami.
Oo nga, pero ikaw nagtitinda dito.
Hindi, kumuha ko lang ng mano yung
Ano? Ah, pero nandiyan ka, di ba? Dapat ganyan, no? PID.
Kinakitaan naman ng problema ang ilang papeles ng ilang manininda.
Nakalagay lang kung anong klase ng karne, pero dapat meron dito, ano, timbang. Kaya yung pinaka-permit mo lang, yung resibo ng mahaba. Kasi yung ticket, daily yun, daily. Pero yung pinaka-permit mo, yung mahabang yung permit na yun, para resibo, yun ang talagang dapat nandiyan din. Wala. O ano?
Kanya-kanyang depensa ang ilan sa mga nasita.
Hindi, ibig sabihin yun sa pagtitinda. Yan sa karne. Ay, sa pagtitinda. Wala.
Hindi, pero walang binibigyan na.
Hindi, pero yun, babayad ko yung pinaka, ano, oh, ticket.
Ticket. Ticket.
Patingin yung ticket.
Ticket din.
Wala nga binibigay.
Sisihan dito, sisihan doon ang nangyari. Nako, yari! Sa isang bahagi ng pamilya, napansin ng mga otoridad ang kaong-kaong frozen meat ng baboy.
Dahil sa hindi malinis at nasa hustong kondisyon ang packaging nito, ang mga ito kumpiskado.
Dapat yan ay binibenta sa enclosed, under controlled temperature, no? Nasa enclosed room with not less, ang temperature niya dapat hindi sosobra sa 10 degrees Celsius para ma-attain mo yung kanilang natural freshness.
Umalma naman ang isa sa mga manininda.
Hindi nakaw yan, hindi patay yan.
Marami yung pag-handle nyo.
Hindi, ito talaga ang sasakyan namin. Pinarebo, wala akong pambili sasakyan. Sagutin niyo ako, sinasabi Eh, hindi pwede.
Natin.
Huwag niyo kukunin kabuhayan ko.
Ilagay nyo sa malinis na
Paano malinis? Ito nga sasakyan ko! Ito nga! Ito ang sasakyan ko! 20 taon na to! Paano?
Ilan pa sa mga paninda sa lugar ang kinumpiska ng mga otoridad. Karamihan sa kanila sa maraming lugar nakalagay. Ang dapat sana i-deliver pa lang ng mga manok, hindi rin nakalusot sa mga nag-inspeksyon na otoridad.
Pinagdi-deliver ko na talaga yan. Kaya lang, siyempre, nilagay ko na lang dyan dahil pauwi na rin sana ako. Kumbaga sa ano, pahabol yun eh. Pahabol na lang yung manok na yun.
Maling-mali daw kasi ang ilapag o iimbak ang karne sa anumang bagay na kinakalawang.
Kasi ito lang medyo nga eh. Kaya tignan mo, ang dumi-dumi. So kung ilalagay mo yung meat product dyan, ma-alter yung kalidad ng karne. Bilis ang contamination. Oo.
At sa pwestong sunod nilang tinignan, tila may kilala na mukha. O kuya, nagkita na tayo, di ba? Bakit nga ba nahuli ka ng aming kamera na tila nagpipintura ng pulang dugo sa mga karneng binebenta?
Napapalo yung ulo sa ano, pinapalo ng mga matadero doon. Madugo masyado. Wala oh, kasi fresh na, hindi pwede oh, yung ano dito. Matagal na ako nagtitinda pero hindi ako nagtitinda na.
Uwe, bakit tila salungat ang sinasabi mo sa video na ito? Ayon sa eksperto, ang pagpapahid ng dugo sa mga karne para magmukhang sariwa, delikado sa kalusugan ng mga tao.
Yes, oo, malaki ang ano nun. Especially yung ganun, kumbaga, halos pusali na yun eh, yung pinagkukunan natin. So, ang microorganism kasi, mabilis yan kahit may mga primary packaging yan, kaya niya mag-penetrate pag talagang in direct contact siya with sa floor.
Hindi rin nakaligtas sa inspeksyon ng maruming pamilyan.
Ang hawker's permit sa mga kalsada ay pwede lang magamit, magtinda pagka may hawker's permit ka, ngunit doon sa mga non-food item. If ever there is a food item, kinakailangan mga pre-pack na sila.
Ang ilan sa mga karne nagmula man daw sa lisensyadong katayan, pero ibang usapan kung paano ito dumaraan sa kamay ng mga tindero at tindera.
Linsang.
Yung tinatawag natin yung meat permit nila, eh may meat permit sila, tapos may OR number, dapat wala nakalakip na OR kung magkano binayaran. Eh baka yun yung mga pinaserox lang, pinagpasa-pasa. Dapat ang transport ng mga meat products from source to pamilihan, kinakailangan ilalagay sa mga sanitary na mga vehicle.
Lumabas sa pagsusuri ng laboratorio na kontaminado na mapanganib na mikrobyo ang mga sample ng karne mula sa inirereklamong pamilihan sa Divisoria.
Based dun sa analytical testing na kinonduct namin sa raw meat, nagtest kami ng standard plate count. Lumabas dun sa test result na too numerous to count CFU per grams, which means na masyadong marami yung bacteria na tumubo dun sa karne.
Ang mga ito hindi mabuti ang idudulot sa kalusugan.
May organisms na very resistant sa heat, no? At pwedeng makaapekto sa kanilang kalusugan.
Nilinaw rin ng mga otoridad na hindi lahat ng pamilihan sa Divisoria kontaminado o kaduda-duda ang kalidad ng mga paninda. Maging ang pagbebenta at pagtangkilik sa tinatawag na frozen meat, hindi bawal at lalong hindi makakasama sa kalusugan.
Very safe yung imported meat products kasi merong mga safety standards na dinadaanan yan. And pagdating ng mga produkto dito sa port natin sa Pilipinas, meron din tayong National Meat Inspection na nagche-check nitong mga products na to. Lahat ng products natin dito, makikita mo maayos ang pagkakahandle, yung cold chain niya, magandang pagkaka-transfer from one storage to another cold storage, and how we process the item is napakalinis.
Payo naman ng National Meat Inspection Service o NMIS, maging mapanuring mamimili, lalo na sa pagbili ng karneng nabibili sa palengke.
Kung ikaw ay isang wise mamimili, at ikaw ay mamimili halimbawa sa lugar na marumi, makikita mo mga frozen kung saan lang nakalagay, halimbawa, no? Eh siguro magdadalawang isip ka.
Ipinaliwanag ng mga otoridad sa mga maninda sa Divisoria ang kahalagahan ng kalinisan at pagkuha ng permiso mula sa mga ahensya ng pamahalaan. Ang mga panindang walang permiso at hindi dumaan sa wastong proseso, kumpiskado.